Matalo tayo. Congrats.
Grabe. Galing-galing niyo maglaro. Bagay na bagay talaga kayong dalawa. Ayan, kita ko, oh. Yung mga mata niyo, gumagano na pa.
Eh, paano kung kayo magkatuluyan?
Wait a minute, hindi pa ako tapos. Tsaka grabe yung chemistry niyong dalawa eh. Ayun no, andali. Anggulo ka ng konti. Ayan, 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 konti. Ayan, no. Ayan, no. Ayan, no. Kitang-kita ko.
Kuya?
Ayan, no. Grabe talaga yung chemistry niyo. Pang blockbuster talaga.
Ay, naku, kayong dalawa. Puro kayo biro.
Andali, andali, andali. Kinikilig ako.
Oh, kuya!
Kinikilig ako. <laughs> Grabe, oh.
Puntahan ko lang si Clay, ah. Pupuntahan ko lang.
Eh, gusto ko lang naman ma-realize ni Cess na mas okay siya na kasama ka.
Sabi ko na nga ba eh. Magkaibigan lang kami ni Cess.
Hindi mo ba talaga mahal ang kapatid ko?
Mahal. Pero may boyfriend na siya. Kapatid ko pa. Kung pipiliin man ako ni Cess, dapat dahil mahal niya ako.
Alam mo, if you love someone, love someone.
Tsaka bayaw, huwag kang mag-alala. Kasangga mo kami dito.